Naputol pa yung daan. Ang putik pa naman, nakakatakot. Sabagay, mas malala yung dinaanan natin sa ano, ano. Dun sa, tawag dito, sa Cansuso Falls, ano.
Diba, mas grabe nga yun.
Grabe talaga yun, aba. Masarap pag may lupa.
Ah.
Aba, kawawa na naman yung motor ko na to. Sa putik.
Pasiritan natin bago tayo umuwi.
Yeah. Buti may ganito na. Kahit paano, kahit isang gulong.
Pathway.
<laughs> Kumukabilis at baka tayo masemplang ang aking mga magagandang legs. Charot. <laughs> Ang maganda kong hita. At ang aking cellphone.
Pagkano rin inabot ng cellphone mo, Tebek?
sixty-eight na to.
Wow, grabe. Ano?
sixty-eight thousand. Kaya pagka minsan parang hindi ko nakakapasa bago na. <laughs> Ano pa?
Ano?
<laughs>